Alam nyo ba na ang pechay ay maraming taglay na bitamina tulad ng vitamin A, B, K, calcium, fiber at iba pa. Ito ay magandang panlaban sa sakit tulad ng high blood pressure, diabetes at sakit sa tiyan dahil mababa ito sa calorie. Makatutulong din ito para sa mga nagpapayat at nakakadagdag enerhiya dahil sa taglay nitong protina na tumutulong rin na ayusin ang mga nasirang body tissue. Ang pechay ay nagmula sa China kung saan ito ay matagal lang itinatanim at kinakain ng mga tao. Ang pechay ay may mahabang puting tangkay at malalapad na berdeng dahon na may kaunting mapait na lasa. Ito ay masarap, malusog at madaling iluto sa iba't ibang paraan. Sa Pilipinas, ang pechay ay isa sa pinakasikat na gulay na mabibili sa mga palengke at supermarket dahil ito ay mura at madaling hanapin sa buong taon. Narito ang mga nakakamangha na health benefit ating alamin. one. Tumutulong sa pagpapalakas ng buto. Ang pechay ay naglalaman ng mahahalagang mineral tulad ng bakal, zinc, magnesium at calcium na nakapag-iwas sa osteoporosis at nagpapanatili ng matibay na buto kahit sa matatandang edad. two. Nagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Ang bakal ay mahalaga sa paggawa ng red blood cells na siyang nagdadala ng oxygen sa iba't ibang bahagi ng katawan. three. Nakakatulong sa mas mabilis na paggaling. Ang vitamin K ay isang mahalagang bahagi ng dieta na may kaugnayan sa kalakasan ng buto, kalusugan ng puso at lalo na bilang isang blood clotting agent. four. Nakapag-iwas sa mga chronic disease. five. Nakakatulong sa kalusugan ng mata. Ang mga nutrients tulad ng beta-carotene o vitamin A, selenium, vitamin C at vitamin K sa pechay ay magandang kombinasyon para sa panatiling malusog ang iyong mga mata. six. Nakakatulong sa kalusugan ng puso. seven. Nakakapagpalakas ng immune system. eight. Nakakatulong sa kalusugan ng balat. nine. Nakakababa ng presyon ng dugo. ten. Nakakaalis ng pagod at anemia.